Ayan, papunta na kami dito guys. Lalakad-lakad kami, ayan oh. Ayan. Andito kami ngayon guys sa ano. Andito kami ngayon. Andito kami. Wow. Ayun oh. Ang dami dito ng ano oh. Ang dami dito. Ayan oh, ayan. Oh, ayan oh. Ah, ah. Ha?
May pato.
Oh. May aso doon.
Tao.
Ha? Tara na. Bisitahin namin yung tanim dito ni Pa. Ito yung tanim ni Pa. May bagong tanim na naman siya dito guys. Oh, ayan. Ayan. Puntahan namin. Ayan. Ayan pa. Ang kamotengkahoy mo oh. Pa, ang mga kamotengkahoy mo, nagpayatot na pa oh. Mga payatot.
Ito na.
<laughs> Ayan. Ayan tanim.
Kuya, kasi binabutan ng kan. Tinanuman ko na magbago.
Ayan. Ito yung mga bagong tanim. Ayan. May kamotengkahoy na naman si Pa.
Nabayog na ko naman ah.
Oh, daming niyog na tanim di si Pa oh. Pa. Bagong tanim ng mga niyog oh. Ayan oh. Ayan. Mga bagong tanim ni Pang niyog. Ayan siya. Ayan. Selfie kami ni Pa. Oh, Pa. <laughs> May buko nga. Ayan oh. Walang buko.
Yung tibuko na baga ito.
Ah, buko yan oh, yan oh.
Sa taas.
Akit tayo ng buko. Kain tayo ng buko. Ayan. Ayan. Ang buko.
Ang